Rick! Good afternoon, Rick. So, for reference lang, no? Anong araw ngayon?
Wednesday, sir.
Wednesday, January Aba, sweldo na ha?
31.
Ano, nakapasok na ba sa ATM o hindi mo pa nakita? O, siguro mamaya-maya, meron na laman yung ATM natin. So, Rick, may nagtanong, Rick, may nagtanong sa comment section, ilan daw klase ang slab on grade? Kasi ito, preparation natin, slab on grade to eh. Slab on grade or slab on ground. Yun ang nababasa natin sa NSCP, sa code natin. O, so ilan daw klase yan? So, ang nakalagay sa NSCP, dalawang klase. Yung isa is yung disconnected. Yung isang klase, which is usually na ginagamit natin, yung hindi kasama sa moment frame design, hindi siya included. Kaya yung slab natin on grade, hindi siya connected sa ano, sa mga wall, sa mga poste, naka-diamond cut yan. So pagka lumindol, pag may movement, hindi kasama siya sa pinaka-vertical structure kasi hindi siya included sa moment framing. Hindi siya nag-resist ng moment. Kaya naka-disconnected lang siya sa mga wall, sa mga vertical structures. Yung pangalawa naman is ano siya, diaphragm siya, meaning ano siya, included siya sa moment framing ng structure, nag-resist siya ng moment. Oo, so ang implication nun, nakatuhog siya, nakakonect siya sa mga vertical structures like shear wall, anything wall, tsaka poste. Kasi ano siya, include siya sa, nag-resist siya ng ano, ng moment. Okay, ng moment structure sa included siya sa moment resisting structure. And then Rick, kung ganun daw ang case, dapat daw naka-include sa blueprint, sa construction notes na mismo yung structural engineer of record ang nagsasabi na included yon. Otherwise, ano lang siya, ordinary lang siya na disconnected siya. Okay, so yun yung dalawa ha, dalawang type, Rick. Yung isa, yung hindi siya part ng moment resisting frame ng isang building, meaning disconnected siya sa mga vertical. Merong styrofoam doon. Yung type 2 naman, slab diaphragm siya, meaning para siyang suspended slab. Nakakonect siya sa nakatuhog siya sa mga vertical para sa mga vertical structures like columns and walls. Para pagka yumanig, nagre-resist siya ng moment. Alright? So, yun lang ha. Yun lang ha nabasa natin sa NSCP. Hindi ko memorize kung saang chapter yon. Pero sigurado ko nasa chapter 4, pero hindi ko memorize kung saang section. Marami kasing section chapter 4 eh. Alright? Pagka may time, bubuklatin ko yung laptop natin, iba-vlog natin. Okay, Rick? Sige, tingnan natin yung ATM. Baka meron na laman. Sige, approve.